Dapat may fire extinguisher yan.
Kailan yan?
Anong sasakyan niya?
Ay! Ano? Fiesta ba? Ah, hindi. Hindi nga.
Oh.
Anong kotse?
O, di ata yun eh.
Tinini.
Yan. Ay, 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 ay.
Sunday.
Take out muna tayo ng Jollibee.
Huh? Huwag na pala.
Ito, ito, isang sundae.
Habang nasa biyahe.
Nasa
Magpapakita kaya sa atin si Mayon. Ang haba ng biyahe pero nakarating din. Gutom sa biyahe oh. <laughs>
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.
Tinini.
Yan. Ay, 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 ay.
Sunday.
Take out muna tayo ng Jollibee.
Huh? Huwag na pala.
Ito, ito, isang sundae.
Habang nasa biyahe.
Nasaan ko na anak sa'yo?
Wala pa. Di pa sa dumadating.
Dalawang sundae.
What's up guys? Papa Piggy is here and welcome sa ating panibagong episode ng ating holiday dito sa Pilipinas. For today's vlog, magro-road trip tayo papuntang Bicol. And now, andito tayo sa Atimonan, Quezon. Magte-take out lang tayo dito sa Jollibee para dire-diretso ang ating biyahe. Umalis kami ng Rosario, Cavite at half past five ng umaga.
Nak, tingnan mo nga yung picture dyan. Ano yung meron dyan?
Yung burger, meal, spaghetti meal with burger.
And andito pa lang tayo sa Atimonan.
Burger lang ako.
Y nine.
Ha?
Ah, uh, ewan ko.
Magtatanghalian tayo habang nananakbo.
Burger lang sa'yo?
Gutom na. Di ba nagtatanghalian?
Okay.
Nako, tapos.
Okay. Kumain ka kahit chicken, ha?
Yung pa man din ang gusto niyan.
Ah, wala na.
Pa, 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 add ng ano, a la carte ng spaghetti.
So, bigyan mo kay Mark. <laughs> Pagkain mo. Ayan, tamang ano lang tayo dito.
Kumakain ba yung papa si Mark?
Mm.
Doon mo nga titim.
Mm. Dito lang kami nachibog sa loob ng kotse.
Doon, tingnan mo kung kakain si Mark.
Ah. Ang laki nito.
Hindi.
Oh, Marky. Oo na, nakain.
Kumain?
Hmm.
O, bigyan mo na to.
Mamaya eh. Ayos pa tayo dyan, mga kids.
Kids?
Na good.
Look kids.
Ha?
Hindi daw siya kids.
Ayun.
Lagyan mo na muna.
Dapat mo order ko. Kung tatakbo tayo, hindi talaga pwede yan. Dapat hamburger lang. Para makakatakbo.
Ayun, tapos ng kainan. Diretso biyahe na naman tayo. Oops. Hmm.
Liligaw ka siya.
Mamaya ulit tayo na, Toy. Kakain ulit tayo mamaya.
Sarap ang Jollibee dito, ano?
Happy.
Saan ang chicken ito? Si Manong.
Magpapakita kaya sa atin si Mayon?
Ayun, si Mayon. Dulo. Ito, Mount Isarog. Ayun, si Mayon.
Asaan?
Ayun, dito sa Yun, sa malayo.
Yun? Oh.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Malabo sa GoPro ko. Malabo.
Hindi siya ilang-ilang.
Ha?
Hindi siya sampagita. Hindi. Walang amoy.
Ang haba ng biyahe pero nakarating din. Tagal namin hindi nakauwi dito. Hindi lang siguro ilang taon eh.
Ako'y ano, uh, nineteen ninety-eight
nineteen ninety-eight?
Bata pa si Junjin, oo, bata pa si Junjin noon. Ano, yun ay
Ako? Ay siguro ako'y kulang-kulang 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 twenty years siguro, more or less twenty years.
two thousand siguro noon, nung ako'y nasa Singapore.
Um, ngayon lang uli nagpangita yung nanay ko tsaka yung kapatid niya. Bukas papasyalan namin yung iba. Yung ibang mga kapatid niya.
Ay, thank you.
Oo.
Ano? Gutom sa biyahe oh. <laughs>
Kain na. Hindi kami siomay.
The last time na pumunta pala ako rito, year two thousand, nung namatay yung lola ko. So it's been twenty-four years now, ang tagal. Siguro lalo na yung nanay ko. Ngayon lang uli nakita niya yung mga kapatid niya.
Yan.
Saan daw?
Sa gitna, wag dumaan sa gitna.
Sa gitna?
Oo, wag.
Wag lang, ne, wag lang kayong dadaan sa gitna. Dito sa ganito lang. Baka lumusot. Sa ganito lang, sa tagiliran. Ayan.
Ah, dito sila parehas?
Mm.
Kandila. Sino may dala ng lighter?
Si Lolo.
Pwede din lechon?
Ah, hindi pa ako na yung anak, namatay na siya no.
Kaya.
Yan, hindi yata nakarep.
Okay.
Ah.
Ah, yan.
Basilio.
Ah.
Bakit dyan? Ne, hindi ba naando?
Hmm.
Naando si Lola eh.
Saan?
Ba't siya ka magtitirik na ayun si Lola?
Ano naman sinabi?
Dini ako. Ay, na, dito, dito tayo magtirik.
Ah, dito.
Ay, nawawala. Ay, mamatay. Dini at saka para hindi humangin.
Jared ah.
Lola, hindi na daw makakapunta si Mama at ano. Hindi makakaliban.
Pilay na.
Nahihirapang lumiban.
Mm.
Ay, kami na laang po.
Kaya,
Ha?
Kung ano, ba't wala nakalagay?
Ano nakalagay na date kay Lolo?
Baka nga na ni Lolo ano.
Oo nga no. fifty-two minus ano?
fifty-two lang siya.
Nung mamatay ang bata, ano?
Nung namatay. Minus seventy-two.
Oo, bata pa naman tayo.
Ang bata pa namatay ni Lolo.
Kamukha ni ano, ni Tonton, kamukha niya.
Si Lola ay eighty.
Mm. two thousand.
Ang laki ng pag-ipon na.
Si Lola lang yung natatandaan ko.
Para akong si C G.
Ah, ganun.
Si Tete yata yung maliit pa. Wala pa si Ricky, ano?
Mm.
Hindi, anak na si Ricky, seventy-two eh.
Wala sa kanya si Kuya Omeng.
sixty-nine ka ba?
Oo.
Mm.
Oh, anak na niya si Ricky, maliit pa si Ricky.
So yun. After twenty-four years, nakadalaw din.
Basilio, ano yun si? Si Lola Sofia Buenaflor Canoa. Si Lolo.
Alam mo yun, bro? Hindi mo alam?
Basilio.
Hindi ko alam yun. Oo. Basta huwag yung apak sa gitna.
Makikitungtong po uli. Makikiraan po.